Tips para hindi ka maboring sa inyong bahay. Pag taong bahay ka at wala kang magawa, nakakaboring din naman talaga. Kaya naman ang gawin mo, mag-check out ka ng kung ano-ano at i-post mo nga dito sa may social media. Oops, walang masama, basta kumikita. At ganun nga yung ginagawa ko, kaya naman kahit papaano ay may kinikita kahit nandito lang tayo sa bahay. Eto at napa-check out nga ako nitong gintong kutsara, ba naman? Di ka na talaga pagkakamalang nag-uulam ka ng sardinas dyan. Chares! Kaya naman hindi ko na nga rin pinalagpas pa eto at inhugasan ko na nga rin agad-agad. Labas ko na nga rin itong mga hindi pang milyonaryang kutsara para ma-steam naman. At tignan nyo naman ang gintong kutsara, ang syala. Ang lakas makamilyonarya. Ikaw ba naman? Kuha ko nga lang yan, 102 pesos at 6 na peraso na. Ito yung kutsara na palagi natin nakikita sa mga hotel. Kaya naman napakasulit yung pag-check out ko nito dahil nga napakamura lamang. O, diba? Merong napuntahan yung pagtatambay ko dito nga sa may social media. At dahil doon sa kakatambay ko nga dito sa may social media, ay naka-check out nga ako ng mura-murang kutsara. Pang mamahalin na, pang sosyal na, pang milyonarya na, ganun. So, hindi ako naboring doon, na happy pa ako. Eto pa, katatambay ko nga dito sa may social media ay napa-check out nga rin ako ng ganitong sprayer. Isa rin to, nakakasyala, nakakamilyonarya. Ito naman kasi yung ginagamit namin. Oo, okay naman itong ginagamit namin ngayon. Kaso nga lang, sira na din. Sira na din yung kanyang handle dahil sa matagal na nga rin siyang ginagamit namin. Kaya ayan, may pangmilyonarya na kaming sprayer. O, diba? Ang syala din niya, ang lakas din niya maka-aesthetic. At nakuha ko nga lang din yung sprayer na yan sa halagang 69 pesos. O, diba? Apakabongga. Eto pa, hindi pa ako tumigil sa kaka-check out. Akala mo naman, hindi nauubusan ng pang-check out. Pero yun na nga, nag-check out nga rin ako nito dahil nga gusto ko nga rin maging milyonarya. Sabi nga nila, the more na iniisip mong maging maswerte ka, ay magiging maswerte ka nga talaga. Kaya naman nag-check out nga ako ng ganitong pampaswerte dahil nga naniniwala din ako sa pampaswerte. Meron tayong kanya-kanyang paniniwala ha. Basta ang alam ko, naniniwala ko na magiging maswerte ako, ganun. Kaya nag-check out ako ng ganito. Eto naman, hindi naman siya maselan na pampaswerte dahil nga pwede mong ilagay sa bag, sa wallet, pwede mong ilagay sa iyong keychain, ganun. At yun, maging positibo ka lang sa buhay. Samahan ng sipag at tiyaga. Kaya naman kahit na nandito lang tayo sa bahay, eh mag-post ng post ng post, magbenta ng magbenta dahil alam ko, makakabenta rin ako at makakamilyonarya din ako ng commission. Ganun. So ayun, at natapos ko na nga rin nga gawan ng content tong aking mga paninda, pangbenta sa may online. At ito, nilabas ko na nga rin yung mani from Sudipen, La Union. At isang linggo na hindi pa namin naluluto. At sa ngayon ay kinukutkot na nga lang ni Daddy Dandan na hindi pa nga naluto. At dahil pananghalian na nga rin eto at manananghalian na nga rin kami ni Arkie Dandan. Ito nga pala si Daddy Dandan dyan ng pakbet with prinitong isda. Meron ding sprouted with tokwa, o diba? O, diba? Apakaraming ulam. Kaya naman, thank you so much, Lord. Ayan, kung naboboring din kayo sa bahay, mag-check out na kayo at mag-post na rin kayo dito sa may online. Yan lamang for today's video. Thanks for watching. Thank you so much, Lord.